100 lang package. Free check-up na. Tapos, yung salamin lang binayaran ko. Pero dito guys, mahal. Kaya, okay na rin. So, tingin-tingin muna dito habang inaantay yung aking anak at saka yung aking asawa. Naghahanap muna ako ng makuha na ng pang-upload. So, ito yung salamin guys, oh, sa EO.
May mahal, may mura, pero yung kinuha ko guys, ay pang reading glass lang. Pero ang grades ng eyes ko guys is 200 na. Pwede naman daw yung naka-permanent na suot, pero ayaw ko eh.
Guys, ito yung napili kong salamin.
Reading glass lang kinuha ko.
Ayan.
So after that guys, umakyat ako sa third floor. Ito, napasyalan ko to.
Mura lang to guys.
May mga pasyalan din dito.
300. Libre na check up.
Pwede kang mag-video dito.
Ayan. Meron na ako. Kasi nasira na yung salamin ko.
So ito.
Ayan.
Dahil balak din namin guys, bumili ng Bluetooth speaker.
Hindi na magluluha ang aking mata.
Ay after na makuha namin yung, ay babalikan pa namin yung habang nag-aantay ng salamin guys kasi 2 hours ata, 2 hours.
Pwede magpa-picture.
Makuha ko yung salamin ko. So ayan.
Ng 4.
Umakyat pa ako dyan sa third floor para maghanap ng ma-upload ko, magbi-video. Ayan, may nakikita ko dyan na tatlong Santa Claus. O diba, nakapag-video din. Ganda ng decoration nila dito guys sa taas. Sa third floor.
Ay, sorry.
So, ayan na oh.
Uy, ang lalaki.
Ito guys, alam mo ba, in-upload ko to sa aking short video. Oh my God.
Nag-viral guys. Nag-viral ang aking videos dito.
Oh my God.
Ayan guys, oh. Nag-viral
Dito guys.
Ko akalain mo guys.
Ito, meron din akong nakuha sa Ayan guys, dito kami sa SM Appliance Center dahil bumili kami ng TV. Yun ang napili niya, yung napili ng aking asawa at ang aking anak. Ang gaganda ng mga TV dito guys, maglalakihan. Oh, ang sarap mamili. Bagay na bagay ito sa mga bahay na malalaki ang sala, ang lalaki ng TV.
Sana all may malaking sala. Kailan kaya tayo makabili nito para sa ating sala na malaki? At kailan kaya ako magkakaroon ng sala na malaki? O diba guys, yun ang wish din natin yan guys, siyempre. If mabigay, thank you, thank you. Kung hindi, thank you din. Ang gaganda talaga ng TV. Pero pag may TV, may TV naman kami sa bahay guys. Pero bihira lang may manonood dahil busy sa kanya-kanyang cellphone. Mas madalas pa yung cellphone nagagamit kaysa TV. Biruin mo siguro sa isang araw mayroong hindi kami nagbubukas ng TV. Siguro mga once a week, ayan, nagagamit yung TV namin dito, nanonood pag andito yung asawa ko, siyang nanonood, mahilig manood ng TV. Basketball, at saka news. Ako, hindi na. Dahil ang oras ko ay nasa cellphone na lang, nasa YT na lang, at iba pa. O ayan, ang tagal siya na-serve dito dahil madaming customer. Siyempre, first come, first serve. At kulang sila ng salesman. Ayan, ang napili namin ay Sony, ang brand ng Bluetooth speaker. So, ayan o, ang aming Bluetooth speaker. Para naman dito sa bahay ay pwede nang kumanta ng kumanta dahil yung aming Bluetooth speaker dati, mumurahin lang yun guys at nasira na. Ito medyo may kamahalan din, Sony. Pero maganda naman ang kanyang tunog. So, ayan na silang dalawang mag-ama. At ako naman ay busy sa kaka-video. So, ayan na guys. Thank you. At ito na lang muna ang aking masishare sa aking video for today. Sana'y magustuhan nyo ang aking content na ito. And see you again in my next video. Thank you for watching guys.
Hey guys, wait, wait, wait! Di pa pala tayo tapos mamasyal dito sa appliance center guys. Dito sa ibang side. Ayan, dito ang side na to ay sa mga television at mga components, speaker, ganyan. Ngayon, punta kami doon sa kabilang side kung saan makikita natin dito yung mga modern refrigerator. Ayan, gaganda ng... Tara guys, punta tayo. Let's go, let's go dito sa refrigerator section. At mayroon akong na gustuhan. Hanggang gustuhan lang tayo. Tara na dito sa ating refrigerator. Eto oh. Ayan, two door. Two door. Ang dami mo mailagay dito guys. Bagay ito sa mga yung may mga business ka sa frozen. Oh, ayan. Kasi madami kang ilalagay. Tsaka bagay din yan sa malaking bahay.
Wow! All around cooling.
Pero the best, ito talaga ang type ko guys.
Tapos,
Panasonic, hindi siya masyado malaki. At may kamahalan.
yung ano, mas okay pa yung
Pero, ang ganda naman niya. Oh. Ang ganda niya guys. Sana time will come soon na mabili din natin dyan guys. So, it's time to go home now guys. So, pauwi na kami. Thank you for watching. And thank you, thank you. And see you in my next video. Bye. Pauwi na kami.